Ayan, mapagpalang araw po sa ating lahat. Mayroon lang po akong panawagan sa ating isang kababayan na namatay po dito sa Japan. Nakatira po sa Chiba-ken. Chiba-ken yata ito kasi ito yung nakalagay na address dito sa kanyang alien card. So namatay po siya noong September 30. Ngayon, yung asawa niyang Hapon, hindi niya alam kung saan kukontakin yung mga pamilya niya dito sa Pilipinas. Kaya kung sino man po ang nakakakilala dito sa ating kababayan, please pakisabi po na namatay po yung kanyang anak na si Hiyashi Rose Ann Torres. So ito po ang kanyang picture. Ipapakita ko lang po dito. So ito po siya. Yan po ang kanyang full name, Hiyashi Rose Ann Torres. Nakatira po siya dito sa Japan. So kung sino man po ang nakakakilala sa ating kababayan na nasa Pilipinas, please paki sabi po na namatay na po si Hiyashi Rose Ann Torres. Ayan. Condolence po sa pamilya niyo po. God bless. Sana makaabot po itong panawagan ko po sa inyo dahil may humingi po ng tulong sa akin na kung pwede daw po ipagkalat po itong kanyang litrato para makilala po siya. Ayan, condolence na lang po. God bless.